Tagal na akong single ah. Baka wala na nagkakagusto sa akin. Kaya kung magpahula ako, baka meron magkakagusto sa akin. Ito nga ako kay Mang Nardo.
Five minutes later.
Mang Nardo, wala na nagkakagusto sa akin. At gusto ko po sanang magpahula sa inyo kung baka meron naman magkakagusto sa akin.
Magbayad ka muna, iho.
Ito na po, Mang Nardo.
Akin ang kamay mo.
Ito na po.
May matagal ka nang nililigawan, pero hanggang ngayon, hindi ka pa rin sinasagot.
Paano mo nalaman, Mang Nardo?
Kasi, kasi, ang pangit mo eh!
Ay mo, restaurant ka pala, Mang Nardo.